Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Master Marcos ulit ito ng Team Logis. So again, wawarningan ko kayo ano about sa scammer and poser natin na talagang gumagaya sa atin at lahat ng post natin ginagaya, nagbebenta ng sale, nagbebenta ng murang manok. Hindi po ako yun. Ano, kaya maging mapanuri, ingatan nyo at i-video call nyo ano kasi talagang malala na tong scammer na to. So anyway, pag-usapan natin sa video episode na to ang pagte-testing ng mga stags. Ano, kasi kahapon, July 3, ito yung umpisa ng labanan ng Stag Derby. Ano, so katatapos lang ng labanan sa Manila Arena. So nakapag-testing kaagad tayo ng breeding natin. Ano, with the help of Madlambayan Brothers, somehow umiscore tayo ng 3 wins, 3 loss. So not bad for a start, ano, kasi parang warming up, umpisa pa lang. So medyo magandang pinakita ng mga stags natin. So kasi kumbaga mahirap naman ang mag-umpisa ka na lamang kagad ang talo dahil parang madidemoralize ka, ang una mong sisisihin yung bloodline kaagad kasi pagkatapos ng early bird na to, breeding season na naman. So we really have to decide, we really have to have a careful judgment kung ano ang mga next steps kasi as of now, ako, pinaplano ko na kagad ang breeding ko sa darating na breeding season. Ano? Kaya, kumbaga, it's really important na matest natin kagad ng mga manok natin. Ano? So, sa Manila Arena, we have fielded against sa mga idols natin, ano, sa mga idols natin and sa iba nanalo tayo, sa iba naman natalo tayo. So, as I was saying, medyo maayos naman ang naging resulta. Now, dito naman sa atin sa Bicol region, ano, sa main farm natin, bago tayo lumaban sa mga WPC na Master Breeders Cup, so magte-testing din tayo. Now, how important is testing sa isang breeding farm? So, how important is it? So, <clears throat> kung mapapansin nyo, ano, kung nanonood kayo ng movies kagaya ng Top Gun, ano, yung Top Gun ni Tom Cruise. So, talaga makikita nyo, piniprepare nila ang sarili nila sa mission. So, sinisimulate nila ang mission as much as possible para kumbaga maging seamless or mangyari ang gusto nilang mangyari sa mission nila para ma-accomplish nila ang mission nila. Grabe ang simulation, grabe ang risk na tinitake, and they undergo rigorous training. O no, they undergo rigorous training. So, anong relation nito sa isang breeding farm? So, sa atin, ano, Sabi ko nga sa inyo, nagte-testing din ako dito sa Bicol Farm ko. So, nagte-testing kami sa mga cockfights, sa mga ulutan. Ito yung mga early bird na hindi pumasa sa banding. Yung mga nalaglagan ng pakpak, hindi na bandingan. So, pinapahanap ko agad yung pinapahiwalay ko para sila ang unang ihanda. So, ang purpose nun is, unang-una, para ma-check ko yung mga tao ko. Ma-check natin ang sistema natin. Kasi yung mga tao natin, galing sa cock season, so posibleng maging iba ang judgment, maging iba ang hipo, maging iba ang paggalaw nila. So we really have to check if everything is on point, everything is in place, ano? So yung mga tao natin, yung gamot natin, yung feeding natin, yung tamang pagpapakatawan, yung training sa mga off colors. So really important yan para sa atin. Kasi nga, you cannot afford to take those risks. You cannot afford to lose. And you cannot afford to commit a fatal error kung kailan championship na. Sayang, ano, sayang. So, tinitest natin ang manok natin. So, <clears throat> yung pakilos ng tao natin, yung sistema, yung pagdadala sa sabungan, yung paglalagay sa cock house, yung paglalagay sa mga limber pens and sa mga keeping pens, so sa mga folding cages, this is really important, ano, na na-sanitize sila, na disinfect nila. So, kumbaga, you have to reintroduce them the drill. So, kahit taon-taon na natin ginagawa, kumbaga, kailangan napapractice pa din kasi baka nalilimutan. Kasi pag may mga nalimutan tayong sistema, diyan na mag-uumpisa yung lapses. Diyan mag-uumpisa yung lapses. Kunyari, sa cockfight, okay na yung ganitong pakain, okay na yung ganitong maintenance, okay na ganitong pointing, okay na yung ganitong gamot. Sa derby na pinaghahandaan natin sa mga big event, ibang level po yan. Ibang level po yan. Kaya as much as possible, nasisimulate natin early on, katulad ng sinasabi ko na ginagawa ng mga military sa training nila. Ano, they have that drill, they make it realistic as much as possible para makuha nilang objective, maging accomplished ang mission. So dito naman sa atin, ang mission natin is manalo as much as possible, lumamang ang panalo or mag-champion. And para ma-achieve natin yun, ano, it will take many preparations, it will take many drills, it will take many learnings kasi kumbaga kahit na taon-taon nga natin ginagawa, sabi ko nga sa inyo, mayroon pa rin tayong improvement na nagagawa, may panibagong learnings pa rin, and meron pa rin posibleng error. Kasi it is subject to human error kasi we are not machines. Kasi ang machines, meron lang silang certain margin of errors because they can do mechanical things, they are precise, they have that computation. So sa atin, tao tayo, we can commit such mistake and depende sa judgment natin, po pwedeng Too late natin makorek. Kumbaga paulit-ulit na nagagawa, and then yun lang pala, napakasimple lang pala. So katulad ng nangyari sa amin last year, ano? So too late nang natuklasan namin yung ginamit namin pellets, nagpapasikip pala ng katawan, hindi halos nagka-cut ang manok. So as usual, ang sinisi ko na naman, yung bloodline. Bilang breeder kasi, yun ang pinakamabilis sisihin, yung bloodline eh. Pero nung huli, natuklasan namin na yung pala yung mali. So one month, tumigil kami. Tumigil kami ng laban one month. Kasi one month kami talo eh. So tinigil namin ng one month. After that, naglaban kami. Tinanggal namin yung error, yung pellets na sinasabi ko. So yun, kumamada kami ng score. So naging runner-up kami sa local na 6 stag dito, 7 stag dito sa amin. 5.5 ang score namin. Sa isang 5 stag big event sa Legazpi, 4 wins, 1 loss kami, natalo ang pa-champion, and then nakarating kami sa final sa Manila Arena. So kumbaga, yung mga simplest mistakes, simplest errors, it can contribute to winning and losing. Kaya tayo nagte-testing ngayon dahil gusto natin na pagdating ng actual fight time, yung mga importanteng laban, kumbaga, razor sharp dapat ang lahat. Razor sharp tayong may-ari, razor sharp yung mga tao natin, pati yung manok. Well pointed lahat, lahat ng sistema na reintroduce, lahat ng proseso na run through natin. Yan yung posibleng magbigay sa atin ng ikalalamang ng panalo or ikacha-champion. Kaya dito sa amin, sa Bicol Farm, ano, we are getting ready. Hindi lang naman yung manok ang nire-ready natin, ang daming factors. Ano, unang-una, ano bang mga dapat nating ilaban? Yung mga first batch ba, second batch, third batch? Of course, yung magugulang, first batch. So ito, ang tinitingnan natin ngayon is lalaban tayo na gamit ang first batch, pero lalaban tayo kalagitnaan na ng early bird. The reason behind, pag kalagitnaan ng early bird, halos ubos na yung mga aces ng karamihan. Nailaban na nila yung mga sagad ang edad, nailaban na nila ng maaga. So ang kalaban natin dyan, either kaedad natin or medyo lamang na tayo sa edad or nailabas na ng karamihan ng breeders ang alas nila. So saka tayo maglalabas ng alas natin. So yun yung medyo mas mataas ng konti ang chance natin kumpara sa kanila. Yun lang naman ang opinion ko, ano? Yun lang naman ang opinion ko. Kaya tayo medyo nagpe-prepare ng ganon. So, kung anong effective sa inyo at nangyayari na, nananalo na kayo, huwag nyo na lang baguhin. Kasi ito sa atin, for beginner purposes, ini-explain natin ang detalye ng lahat ng ginagawa natin. Ano? So, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.